I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang pinakitang galawan ng ating Donny at Belle Mariano. Ayon pa nga sa mga bula ay sanay na sanay na nga raw dito ang ating couple. Dahil talaga namang ito ang ating Belle ay nagpost nga sa kanyang social media account na kung saan marami talaga ang humimlay. Narito nga guys sa nasabing video.
Stinky tofu daw.
Ayon nga sa mga bula, taray, bagong kasal yarn. Dahil may pagsubuan pa nga ito ang ating Donny at Belle Mariano na para bang bagong kasal nga ang couple. At ito pa nga guys ang pinag-uusapan. Ayon pa nga guys dito, pag ganto-ganto pa DonBelle, just kiss already, charing. Dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay nag-amuyan pa nga na talaga namang pinag-usapan at umaani na ng maraming komento dahil napakalapit talaga ng kanilang mga muka. Talaga namang maraming ang kinilig at humimlay rito. Talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay sobrang lakas talaga ng chemistry sa isa't isa, kaya marami nga ang nai-inlove sa kanila. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update.